Oo.
Attorney, so eto na nga ang showbiz.
Oh. Sige, ano yung showbiz?
Oo. Ano nga yung kay Rob tsaka yung kay Miss Bianca, di ba?
Actually, partner, ako kasi nakita ko naman yung mga text.
Inamin naman ni ano eh.
Exchange of text.
Uy, ang galing. Ang bilis talaga pag showbiz ni Aleg.
Ah, di ba?
Oh. <laughs>
At ako kasi mga kayubi, gusto ko itong i-analyze, partner.
Aleg. Oh.
Tingnan mo ha.
Sige. Okay.
Siguro dapat tayo na nakakabasa ng ganito, dapat hindi muna tayo magkaroon ng malisya.
Oh, sige, attorney.
Kasi may mga text na hindi nyo alam kung saan ang pinagsimulan.
Oo.
Alam mo, kapag ka nagkaroon kayo ng malisya kagad, tapos may karelasyon ng mga to, sira, kasi tayo mismo, na hindi natin alam kung ano istorya, gumagawa tayo ng kwento sa puso at sa utak natin.
Mm. Okay.
Kawawa naman yung involved na tao.
Oo.
So katulad ito, kaya sabi natin, bakit ito na-publish?
Mm.
Kasi na-publish na partner, eh. Hindi naman tayo nag-publish nito, di ba?
Mm.
Eh tayo is for to comment.
Mm.
Okay? Kaya tulad dito, sabi ni Bianca, actually, sabi sa anti-wire partner, ay sa data privacy, kapag ito, eh cut yung name, kinat yung name, hindi alam kung sino nagpadala, hindi siya pasok sa data privacy.
Hmm. Aha. Ah, okey. Eh, wala naman 'no?
Ayan, isa yan ha. Meron eh. Okay? Hindi lang alam at natin alam kung kanino pinadala.
Ah, okey. Ayun, kung kanino pinadala.
Diba? Kung kanino natin pinadala, di ba?
Mm. Sige po, attorney.
So, dito, basta in general, ang sabi sa Data Privacy Act, kapag hindi matutunton kung kanino galing, nakakrop kung kanino galing, hindi siya pasok sa data privacy.
Mm. Mm.
Okay? Katulad dito, kaya mo pumunta that early, 7 a.m.? Wala akong nakikitang mali siya.
Okey.
Kasi bakit, partner?
Hmm.
Tingnan ko muna kung ano yung history nila, partner.
Mm.
Magkasama sila sa show. Magkasama sila sa isang teleserye.
Teleserye. Mm, sa Kapuso.
So, totoo namang pwedeng maging magkaibigan, partner. At kapag, parang ako, di ba sabi ko, mas malapit ako sa guys na barkada eh.
Parang tayo. Oo. Mm.
Di ba? Ito mga kayubi ha. May asawa na ako, pero may kaibigan ako lalaki na binata. Di ba?
Mm.
Binata siya. Tapos, ang tipo niya na girlfriend is pang Miss Universe ang peg.
Oh, mm.
Di ba? Kaya sabi ko, eh, hindi ko na di-describe. Ay, well, anyway, nakita niyo na to kayubi. Barkada ko to. Nakita niyo na to. Si Atty. Ramon de las Alas.
Mm.
Ah, alam niyo na, ha?
Oo.
Alam niyo na kung ano itsura ni Atty.
Mm.
Ramon.
Mm.
Nakita niyo. So, nagkita kami sa Makati.
Oo.
Di ba? Tapos, eh, ano talaga ako, palabiro.
Mm.
So, kinuha ko siya. Nagkita kami pero hindi kami magkasama sa case. Nakita ko lang siya sa Makati canteen, 8th floor.
Mm.
Uy, sabi ko, Ramon, halika dito, halika dito. Sabi ko nga. Sinakbayan ko siya.
Hmm.
Punta kami sa cashier. Mga kayubi ha, tandaan nyo, alam ko, kilala nyo na itsura ni Atty. Ramon ha. Teka lang, hanapin natin to. Okay?
Hmm.
Yan. Sabi ko sa cashier, Miss, Miss. Kasi alam ko, ang peg ni Atty. Ramon, Miss Universe partner ha, pang Miss Universe.
Mm.
So definitely hindi ako pasado, di ba? <laughs> So, may asawa na ako. So tinawag ko siya, Ramon, di ka. Sinakbayan ko siya. Sabi ko doon sa cashier, Miss, Miss, boyfriend ko. Ha? Bagay kami. Ah, mga kayubi ha, basta si Atty. Ramon yung sinasabi ko. Tapos tingin ngayon yung cashier. Tapos sabi niya, tapos nangiti siya. Siguro feeling niya, hindi kami bagay.
Hindi sumagot eh. Silence means yes. <laughs> Okay, attorney.
<laughs> Di ba? Hindi siya makasagot. Parang, napatingin siya sa akin.
Mm.
Parang nagdalawang isip siya na, tapos ngiting, alam mo yun, ngiting pa joke. Na parang, ano pa to?
Mm.
Eh, niloloko kasi Atty. Ramon. Kasi feeling ko, syempre feeling ko pretty ako.
Mm.
Di ba?
Na, attorney, pretty naman.
<laughs> Feeling ko pretty ako.
Pretty naman, oh.
O, di ba? Kasi sabi ko, bagay ba kami? Boyfriend ko to. Tapos, sabi ko, Ramon, mukhang hindi talaga ako, hindi ako babagay sa'yo. <laughs> Hindi ang tipo ko ang dapat maging tipo mo. <laughs> So yun, di ba?
Mm.
May ganun partner. Na para bang at ease ka na sa lalaki na kaibigan mo.
Ah, okay.
Kaya hindi ako pwedeng mag-judge ng kung ano yung, I mean, imagine mo, sige, pakibalik nga po yung ano.
Aleg, pakibalik nga.
Oo, pakibalik nga. O, halimbawa yan ha.
Thank you, Aleg. Mm.
Kaya mo pumunta that early, 7 a.m.?
Okay.
So, may mali siya ba to?
Wala.
Wala, di ba?
Wala.
Brought my dogs here sa Makati. Let me know para I can go back to BGC early to see you before I leave at 10 a.m.
Early. See you early at 10 a.m.
May mali siya ba doon?
May mali siya. Wala rin.
Wala. Hindi natin alam kung saan sila nagmumula, partner eh.
Mm.
Kung may usapan ba sila magkikita or what.
Oo. At kung magkikita sila, ano naman ang pagkikita nila?
Ah, saka very, very safe yung lugar, partner.
Baka, di ba?
Yeah, brought my dogs here sa Makati.
BGC. Mm.
Diba? I go back to BGC. Oh, he's not here.
Mm.
He's in Valenzuela. So, ibig sabihin, oh, since wala pa siya dito, oh, pwede na ako sumaglit dyan. Wala pa yung, ano ko, boyfriend ko.
Oo.
Pwedeng ganun, di ba?
Mm.
So, mamaya pagdating niya, kasi aalis kami, by 10 o'clock, dapat alis na kami.
Mm.
So, wala pa siya dito, oh, daanan na kita.
Mm.
It can be like that.
Okay.
Diba?
Mm.
Oh, tapos meron pa siya, oh, you didn't reply, ha?
On Telegram.
Meron ka na naman na pick up na ibang girl, no?
Ibang girl, no?
Diba? May joke eh. Diba? So, ang sa akin lang, partner, kung may ganito, unang-una, mali ang pag-post. It's a violation of Data Privacy Act.
Okay.
Bakit? It can be considered as sensitive information.
Mhm.
Diba? Eh, binigyan nyo na nga ng mali siya eh.
Mm.
Nabigyan na ng mali siya, diba? So, it can be sensitive to both parties. Kasi private conversation to eh.
Mm, mm.
Diba? Pero ang sa akin, ang mas masakit part, so yung nag-upload nito, Pwede itong makasuhan ng violation ng Data Privacy Act, partner.
Ah.
Oo, hindi kayo pwedeng kumuha ng screenshot tapos hindi alam.
Oh, attorney. Kung ano yung pinakadetalyado o kabuuan ng istorya.
Oo. Kahit alam mo yung detalyado at alam mong sensitive, partner, or alam mo na para may personal information about do sa tao, di mo dapat yan pinapublish.
Wag, hindi mo dapat,
Diba?
ano intention mo?
Ano intention mo? So, di ko alam kasi ito, saan ba ito nagsimula? May selosan blues ba to? So, dapat, bago magselos, alamin muna. Kasi partner, it will be a different story kung siguro, hindi sila magkasama sa program. Medyo mag-isip ka, ba't sila close?
Oo, sa teleserye.
Dito, hindi ka pwede mag-isip ng mali siya kasi magkasama sila sa program eh. Sa teleserye eh.
Mm, mm. Mm.
Diba? So, sa akin lang, mga kayubi, mga sa iba, alam ko kayubi, hindi naman mga gagawa agad to ng maling akusasyon eh.
Mm.
May involved dito na may relasyon.
Mhm.
Sa lahat na nakikinig sa atin, ang hirap, hindi kayo dapat mag-judge.
Mhm.
Just mere text, conversation, na to the point na binigyan na agad ng mali siya na, ano kaya masasabi ni Senator Sherwin?
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Eh, when in fact, baka alam niya naman na magkaibigan to dahil magkasama sa show.
Mhm.
Pero, syempre, partner, kahit walang mali siya si Senator Sherwin, yung dating nung isip ng tao, ang pangit ng dating.
Sherwin. Mm. Kasi nga yung sa tao eh, isip eh, oo. Mm.
Kawawa, partner. Kaya bawal yung ganito eh. Yung mga private conversation na hindi niyo naman alam yung punot dulo. Tapos, bibigyan ng mali siya para mag-viral.
Mm. Mm, mm.
Or for the views.
Mm.
Diba? Para lang makasugap ng scoop. Kawawa yung taong involved.
Mm, mm.
Unang-unang din niyo naman tinanong si Bianca eh.
Pero naglabas na siya ng official.
Nagsabi na siya na magkaibigan lang talaga sila.
Ayon pa nga kay Bianca Manalo, may mga na-delete na messages para magkaroon ng malisyosong pahiwatig na lumalabas na sila ay may relasyon ni Rob Gomez. Siguro mas mainam nga kung maipapakita pa ni Bianca itong mga deleted messages na to para lalong managot ang nag-expose ng kanilang private conversation.
Kaya nakita ko din naman na wala, for me ha, mga kayubi, wala akong nakikitang mali siya.
Mm. Ah, okay.
Kasi teksto.
Mm.
Wala akong nakitang
Okay. Attorney Claire, paano mo masasabing mabibigyan ng malisya ang isang messages?
pag merong words of endearment.
Wow, lalim ah.
Na parang, I love you.
Ah, I miss you.
I miss you. I hope I can still hug you. Mga tipong gano'n na iba na.
Ah, okay, attorney.
Oo, can we still see each other tonight? You turn me into a woman last <laughs> night.
Oh, ay, mga ganyan, attorney. <laughs>
Diba? This man has turned me into a woman last night. Mga tipong ganon.
Para kanta yun eh. <laughs> Ah, that's ano, Attorney Claire.
Kanta yun eh.
Oo, that's endearment.
Diba? Eh, pag general ng mga ganito, sa akin, partner, naaawa ako dun sa taong pwedeng inosente.
Walang mali siya. Oo.
Tapos kasi binibigyan natin na mali siya.
Mali siya.
Yun yun. Hindi na sa kaso ng data privacy act ang pinag-uusapan natin kasi it can be a sensitive information.
Mm.
Diba? It can be a sensitive information kasi binibigyan ng mali siya.
Oo. So, dapat malaman ngayon nila kung sino yung naglabas nito, Attorney Claire.
Dapat. Eh, ang balita, ilabas yan because of selos.
Huh, yan ang mahirap, Attorney Claire.
Oh. Maski na yung kay Harlene. Kay Harlene nga medyo ano pa eh. Medyo may pagka mas malalim.
Oo. Oo.
Pero ayoko pa rin siyang bigyan ng judgment, partner. Why?
Mm.
Palabiro si Harlene.
Oo.
So, we do not have the right to judge kung ano ang namamagitan sa kanila.
Mm. Oo.
'Di ba?
Mm.
Kasi, pwedeng nagbibiruan. 'Di ba? Pwedeng nagbibiruan.
Mm.
'Di ba?
Mm.
Saka, dalaga si Harlene.
Oo.
Tama? Binata si Rob. Kaya lang, meron siyang karelasyon.
Mm.
Pero sabi niya doon sa kanyang interview before, single siya. So does it mean hiwalay siya doon sa kanyang current girlfriend?
Oo. Ah, oo.
Eh kung hiwalay, eh di may right siya to have a girlfriend.
Mhm.
Kahit may anak siya sa iba.
Pero kung may relasyon, ongoing relationship, ah.
Ay kung may relasyon ka iba, ay wag naman, foul naman yun.
Mm.
'Di ba? Kasi ano yun, pambabastos na yun sa kababaihan.
Mm.
Wala ka ng paggalang dun. Sinasabay-sabay mo.
Pero meron ako isang artistang ano, nagkomento, sabi niya, "Di na ba kayo nasanay sa showbiz?" Mga ganyan, ganyan, ganyan. Sabi.
Pwedeng pangpa-rating?
Mm.
Pero sa akin ano eh, mas naawa ako
Pero dito tayo, oo.
kay Bianca.
Mm.
Because she has a good relationship with Senator Sherwin.
Mm.
Senator Win Gatchalian refuses to give his comment on the issue surrounding his girlfriend Bianca Manalo, who is caught up in a controversy involving co-star Rob Gomez. Manalo, Gomez, and Herlene Budol are the talk of the town after screenshots of the actor's messages with them were leaked on his social media pages. The messages implied a sexual relationship. At the tail end of a press briefing on Friday, Gatchalian was asked if he would like to say anything about Manalo's supposed intimate exchange with Gomez.
If you want to comment lang, sir, dun sa Bianca Manalo issue.
No comment.
Mhm.
So for us to give malice sa text na napaka-general ang dating, partner, it's foul.
Mhm. Oo.
It's foul.
Mm, mm.
So in the first place talaga hindi dapat ito nilabas. Dapat halughugin dito kung sino naglabas niyan.
Sino nga kaya ang maaari nag-expose ng mga private conversation na ito? Ayon kay Rob Gomez, ang kanyang cellphone ay kinuha ni Sheila, ang kanyang girlfriend. At ito ay ginamit ng walang pahintulot mula sa kanya noong December 20, 2023.
So, itinuturo ni Rob Gomez na ang malamang na nag-expose ng private conversation na yon ay ang kanyang girlfriend na si Shaila.
Huwag patawarin. Bigyan ng leksyon.
Mm, mm.
Diba? Kasi para matuto din yung ibang mga kababayan natin.
Anong kaso niyan, Attorney Claire? Data Privacy Act.
Data Privacy Act.
Okay.
Violation ng Data Privacy Act.
Mm, mm.
Diba?
Oo. Hindi lang naman sa kasong to, that's for everybody kung makaranas din si yung iba nating mga kasama, di ba, Attorney Claire, ng ganyan? Oo.
Ay, nako. Sabi ni Kadama, kasing ganda mo ba, attorney, si Periwinkle?
Di.
Mas maganda.
Ah.
Mas maganda. Hindi niya pa siya nakita.
Ako hindi ko pa nakita, Attorney Claire.
Ah, kasama niya si Justice. Nakita ko sa picture. Yung ganda mo pala, te. Sabi ko.
Ah.
<laughs> Ayan. Sabi tuloy ni ano, ni, sino sabi? Hindi, na-distract. Kaya sabi ni Concilier, na-distract ako sa maganda, dito di ko nadinig <laughs> si Attorney Claire. <laughs>
<laughs>
Yes. Oo. Ayan yan, hinahanap natin si Periwinkle, nawawala eh. Nahiya yata lalo nung sinabi natin maganda eh.
Oo nga, ayan.
<laughs>
Grabe ngayon ang ano, no, Attorney Claire, no? Ang mga ganyang klaseng mga sa showbiz kasi.
Oh.
Pagka ganyan talaga, pinagkakaguluhan, pinag-uusapan, yun ang mga pinagpipiestahan.
Hindi ko alam kung tataas ang rating. Kung meron pa bang magandang dilag?
Meron pa ba?
Meron pa ba?
Meron pa yata, Attorney Claire, eh.
Oh, eh, pamparating din to. Kaya lang sabi ko, wag lang manira ng may relasyon.
Oo. Mm, mm.
Diba? Kung mai-involve siya kay Harlene, dalaga, binata siya, di okay lang. Kaya lang, syempre may sasaktan na isa yung
Sa side
nanay ng anak ni Rob.
ni Rob.
Oo, pero sabi nga natin sa showbiz, ang mga ganyan chismis, parang normal eh.
Oo. Very ano na.
Normal.
Di na iba yan sa showbiz, Attorney Claire.
Mm. But ako, I'm for Bianca.
Oo.
I can defend you. Wow, para naman magkakilala kami, di ba?
Wow! Mm.
Hindi kasi partner, sabi ko ako palabiro.
Close. Mm.
Palabiro ako. Di ba? May nagsabi nga sa akin, ganito, chismis to. Ah. Sabi niya, oh, sabi niya sa akin, ito ha, politiko to.
Mm. Maano daw, Attorney Claire, oo.
Politiko to. Politiko, sabi niya, attorney, may asawa ka na ba?
Hmm.
Sabi, meron na po. Niya, ba't di mo ko hinintay? Ganon ha, mga kayo, ba't di mo ako hinintay?
Hmm. Oh.
Sabi ko, Mayor, ikaw ang hindi naghintay sa akin. Nauna ka.
Wow!
<laughs>
<laughs> Para ay, mga Friday flashback, Attorney Claire, ah.
Diba? Mga ganun joke. Kaya ko yung sakyan. Diba? Diba?
Hmm.
Nauna ka. Nauna ka ng aliwa.
Hmm.
<laughs>
Iba pala.
Di ba? May mga ganon, lalo pagkabataan mo, sabi niya, ganito pa.
Oo.
Oh, sabi, ganito.
Hmm.
Attorney, sabi niya, may driver ka ba?
Hmm. Hmm.
Sabi ko, hindi po, ako lang nagda-drive. Sana hayaan mo ako ang mag-drive for you.
Alam ko na yan. So I can drive you crazy.
Oh.
Ah!
<laughs> Mayor din yan, partner.
<laughs> Ah, ano yan?
Ay na.
May ano yan? Mali siya?
Tingin ko, eh, may mga asawa na eh.
Tingnan. <laughs>
Ano yun?
Oo.
Sabi ko, ay nako sir, nako hindi po. Kaya ko na po to. Parang mga tipong gano'n.
Oo.
Kaya dapat sakyan mo lang.
Mm.
Kaya may mga babaeng kayang sumakay. Kaya dapat hindi natin binibigyan ng mali siya.
Ah, oo.
Diba mga kayubi?
Yes, and with that, attorney, Merry Christmas to you.
Oo nga, bilis ng oras, oh.
26 tayo magkikita, no? Oo.
26 na, mga kayubi.
Hanggang January ako kasama ni Attorney Claire. Oo. And maraming salamat po. Ayan, ako po si Radyo Man, Jenny Pahilanga.
Yes. Actually, Papa Polly, mas maganda si Periwinkle. Sorry, Direk Freddy, mas maganda si Periwinkle. Yan.
Ayan.
So, hanggang sa Martes.
Martes.
Magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Tony Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
Muli po sa Martes, ayan, alas 7:30 hanggang alas 9 ng gabi dito pa rin po sa programang Batas.
Usapang Batas.